<laughs> Babae at lalaki kasi yung ano, yung nagsisigawan. Ang lakas ng boses ng lalaki kaya minute ko muna. Saktuhin ko lang ng 1.5 hours. Bukas naman bawi. Salamat sa patambay, Sisi Koy Tata. Andito ako sa iyong ano, nandito pa ako sa iyong bahay. Ayan, matatapos na siya. Oh. Kasi ko pa malulobat na. Eh, may paharang uli sisi Koy sa ano, sa huli.
Haba ng harang. Gawin mo yan 2 hours host para mas malaki watch hour mo. Watch, anong oras na ba? Sige ma'am, set kung kayanin. <laughs> Ayan, no, 3 minutes, sayang hindi ko siya i-skip. Sayang din yan. Pandagdag din ng ano nyo yan. Tapos ma'am set, ikaw ipi-play ko din ng isang video. Para hindi naman masayang yung inyong pagtatambay sa aking live. Inaantay ko pa kasi yung aking alaga na ano. Pero hindi ko na maano din siya. Kung hating gabi yun dadating. Bahala siya. Hanggang alas, ano lang ako, hanggang 9:30. Pasukan ko na siya ng ano, ng kwarto.